Rufa Mae Quinto, kumpirmadong may natanggap na mga warrant of arrest. Kinumpirma mismo ng talent manager ni Rufa Mae Quinto na si Boy Abunda na nakatanggap ng mga warrant of arrest ang komedyante, kaugnay umano sa investment scam ng isang beauty clinic na kanyang ine-endorso. Sa show na Fast Talk with Boy Abunda ngayong Lunes, December two, hindi napigil ang magsalita ng King of Talk hinggil sa pagkakadamay ng pangalan ng kanyang alaga. Ani Boy, I am alarmed as a member of this industry and as a manager. Para bang gusto kong balikan lahat ng kontrata. Ang endorser ba ay salesman? Pag sinabi ko pong bumili ho kayo ng donuts na ito, ano ba ang aking responsibilidad? Sa aking pagkakaunawa bilang manager, ang nagwa-warrant po sa publiko na ang produkto ay maganda, ay matino ang serbisyo ay ang may-ari ng kumpanya. Dagdag niya, ang endorser ay maniniwala lamang doon sa sinasabi ng may-ari. Ayon sa batikang T V host at talent manager, wake-up call ito para sa mga kapwa niya talent manager at sa mga artista na yuzezeyeng mabuti ang mga nakalahad sa kontrata na pagkakasunduan nila at ng mga kumpanya. Patuloy ng King of Talk, it's a very complicated case pero palaisipan po ito. I think the industry as a whole we should be studying our contracts more at kaninong responsibilidad ba ito? Diin pa niya, naghikayat ako bumili ka ng bahay, naghikayat akong bumili ka ng kondo. Saan nag-uumpisa at nagtatapos ang responsibilidad? Do I own the company? Am I liable kung, halimbawa, hindi masyadong kagandahan? But I have so many questions. I know that the case is in court. Ang nasabing investment scam din ang nagdawat sa aktres at businesswoman na si Neri Naig na inaresto sa Pasay City para sa paglabag sa Section eight ng Republic Act Number eight thousand seven hundred ninety-nine na kilala rin bilang Securities Regulation Code. Dugtong ni Boy, isa pang point of interest kung paano kaya nakonekta itong sila Neri, itong sila Rufa Mae doon sa kaso ng Piskalya. It's really interesting na dapat marami tayong matutunan bilang members of the industry, lalo ang mga artist at mga manager, but that's for another episode. Ito po yung aking nararamdaman kaya hindi ko po napigilan na hindi magsalita. Samantala, nilinaw naman ng King of Talk na ang talent lang niyang si Rufa Mae ang kinukumpirma niyang may warrants of arrest.